usang i-check makasama si Radioman Zen Galiardo kaya ito ang uh, sairan o sabog on resulta sa pagbisita ni Presidente Marcos kagahapon dito sa aminan ng sugbo kaya nibisita mantos Presidente Marcos ito gahapon ito ang Uh, hatagag-pagtagad o uh, kumusta man pagbisita gahapon, hapon? Uh, Kasama ng uh, Jane Gallardo, kumusta man uh, si Presidente Marcos pagbisita gahapon unsa sa may lain ng mga uh, lakang o plano sa Presidente Karon Alang sa makaigso na nato ang nga na in taon sa linog. Yes, Radyo Man, Jane? D -D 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 <laughs> Yes, uh, Rajman Benji, naata karon dinhi sa norte nga bahay na dinhi sa lalawigan sa Sugbo. So kagahapon adlaw kasamang sa Benji no duha kalungsod ang uh, gibisita pod sa ato ang uh, presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So una siya nga uh, niadto ka sa Benji didto sa uh, barangay poblasyon na uh, sa may uh, lungsod si Sandra Mejio. So katong gitawag nila nga uh, Bayanihan Village, mao to ang gitawag sa ilahang evacuation center kasi mga Benji diin. Mm. Gipahimutang ang uh, uh, 250 ka mga pamilya nga napiktuhan gyoda sa Linoga ni atong September 13 ning tuiga. So pag niya ga susi, o paghatag o mga assistance ko dahil sa ato ang mga kaigsuunan na apektado gid sa maong linog ni social usab siya kasamang Benji kung unsa pa ang, ang angay nga tabangonon dito siya uh, ikaduhani ang lugar nga giadto ang Bugo Hospital. So ni Susi siya kasamang Benji, kumusta niya kung uh, doon na pa ba mga uh, injured niya ato ang mga kasama na naapektuhan din sa maong linog o pag ikatulo niya nga uh, uh, kagahapon ang 10th city pod sa Mang Benji sa Bugo mm. City diin pod uh, kasagaran sa mga lumulupyo pod sa Bugo City nga naapektuhan or katong wala na gyoy mga balay makabalikan ka sa Mang Benji kay didto pod gipahimutang so uba ubay-ubay ang atoang mga kaigsuonan nga ni evacuate or napa sa mga 10th City karong mga higayon na tungod kay padayon ng gihapon ang pagtayo gihapon sa ato ang Utah ang pagkuhan ka sa Mang Benji so katong mga kasama natong nga uh, naglisod na o wala na ikabalikan kasamang Benji. Labi na gyud katong mga kasama natong nga uh, uh, ulog mga sinkholes or katong mga totally collapsed gyud ang ilahang panimalay ang gisiguro gyud sa pag-evacuate po sa ito ang uh, uh, dito sa Penn City o sa kanigitawag nila nga bayanihan village. So sa ikaduhang higayon ka sa mga village, nga po ang presidente. So kagahapon siya may balik dinhi hi iyang gisusi nang hatag, uh, oh, ng no, Inabagan po da, sa ato ang mga uh, government agency dinhi hi uh, natay, uh, nga. uh na nga. Uh, nataga na mga kasama o mga food, uh, mga food, mga tubig, mga cash assistance o gisiguro ka sa mga Benji Inunga. No, uh, hatagan sila o uh, kapuyan, matagan sila temporaryong kapuyan kasamang Benji. Kay para po dia, dili sila mauwanan, kay nagsigira ba dia po uwan din So, ang atong mga kasama kagahapon kasamang Benji no, ato po diod nga na himamat. So, atong nang nakumusta po kasamang Benji no nga, ah, uh, Mas nalipay sila karong mga higayo na tungod kay dunana na na sila uh, temporaryong kapuyan. So, dili na sila mag-uol kasamang Benji. Kay, ang gihatag po sa uh, nila na temporaryong kapuyan kay dili pud ingon ya kanan delikado nga uh, halos lang dili ta makatulog ka sa mga banji kay mm. ang yuta so maguol sila kay basig bahagsaan Bako. Mm. so parang nga napahimutang na sila kasama ang banji so gikaro usab ta sa mga banji no nga basig mga usap pa ka sila mag-istar o sa mga ten city or bayanihan village tungod kay uh, nangita pa po do relocation area para po mabalhin sila kasamang Benjie. Oh, uh -huh. so dugay pag mahon na usa ka tuig. Yes, dugay-dugay pag ganay no? Kaya ato mga po doon na na sairan nga. Kani mga aftershocks doon kasamang Benji. Bangpadayon gihapon. Last na po nga sairan, hangtod pag pagyo Desyembre kasamang Benjie. So, para po sa safety or seguridad sa atong mga kasama nga apektado gyud sa maong linog sa mga Benji so ipahimutang lang sa sila sa gitagana nila nga Ten City or katong Bayanihan Village Oh uh -huh. so, so, so uh -huh. kaning ni karon ang mahitabo ni uh, Radyo Jane kay uh, pangitaan pa sila og relocation site Kin unsa may gingon presidente Marcos Agahapon, doon na sa gimensyon kung pila ang ihang ihatag sa matag pamilya nga ni collapse ang balay para makatukod o uh, balay dito sa re relocation site or unsa man, gobyerno mo yung saluane, or ang mga mga pamilya na may bahala na sila tukod dito ang gisusi ussa sa gisusi para tan-aon kagahapon kasamang Benji kung unsa ang angay gyud nga sunod nga lakang mabuhaton pud sa ato ang gobyerno kasamang Benji so mm. meet halfway gyud kasamang Benji no gikan sa ato mga kaigsuonan o mga nabiktima o uh, gikan pud sa ato ang gobyerno oh. so ang uh, lang gyud sa ato ang uh, mga uh, uh, sa ato ang presidente kagahapon nga May mutang lang um, ang ang mga atikado gyud sa maong linog kasamang Benji pero mo na ang atong uh, tagaan dirog pagtagad kung unsa pa pud ang mga sunod nga lakang or unsa pud kaha ang sunod nga uh, mga announcement sa ato ang mga president uh, sa ato ang presidente kasamang Benji oh sumurag so gakuan oh, uh, kay kadiha Ah, <laughs> uh, kasi man din, malipayon ni di Kadiha, kay Murag, yung mga ato, mga kaubanan, diyao, nagalugit lugit, -lugit na muna kanang kanangkuan. Alawi, pero karon bal balikan de karon na uh, kasaman din ha, balikan de karon to to, kaya napa ko yung mga dagang pangutanas pagbisita ni uh, Presidente Marcos gahapon. Balik ko karon to to, standby lang sa takin, ni sinya si kasamang ki <mulik>